Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo ng lahat ng mga kaparokya, kapwa deboto, dito sa Mary Help of Christians Parish sa Maypaco. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Bishop.
At happy fiesta po sa lahat ng mga kaparokya dito. Maraming salamat, Father Boyet Pedroso, sa pag-anyaya sa akin na muling makapamuno sa pagdiriwang ng ating banal na misa sa okasyon nito na kapistahan ng ating parokya at gayon din ang kapistahan ng Holy Trinity, ang Feast of the ang kapistahan ng Kabanal-banalang Sangtatlo. Huwag po sana kayong magko-complain na inulan ang ating piyesta dahil ang ulan na yan ay grasya. Amen po ba dyan? Opo, dahil matagal na tayong dumaranas ng tagtuyot at init at nagkakaroon na tayo ng krisis sa tubig, kaya nagkaroon tayo ng Oratio Imperata at nanalangin tayo na sana bumuhos ang ulan. Salamat sa Diyos at pinagkalooban tayo ng biyaya ng ulan. Sa araw na ito ng Piyesta ng Banal na Santatlo, Feast of the Holy Trinity, tutukan po natin ang pagninilay, hindi ang misteryo mismo ng Santatlo, kundi ang epekto nito sa atin, sa ating buhay. Ayon kay St. Paul, sa narinig natin sa ating second reading, ang sabi niya, you receive the spirit of adoption. Ang diwa ng pagiging inampon ng Diyos at pagiging tagapagmana, heirs of the kingdom, heirs together with the Lord Jesus Christ. So ang unang punto ay may kinalaman sa pag-ampon. Pag-ampon ang tawag natin sa legal na proseso ng pagtanggap ng isang hindi kadugo o isang hindi kapamilya bilang miyembro na rin ng pamilya. Ang inampon ay hindi lang binibigyan ng karapatan na gamitin ang apelyido ng pamilya bilang isang kaanak. Tinuturing din siya bilang tagapagmana sa mga ari-arian ng pamilya. Ganyan ang implication ng legal adoption.
Pero sa narinig natin sa ating second reading mula kay St. Paul to the Romans, hindi isang legal na proseso ang tinutukoy niyang pag-ampon, kundi a spirit, diwa, o espiritong nagpapatunay daw na tayo ay mga anak ng Diyos. What is that spirit of adoption? Yun ang ating question. Spirit of adoption. Ang diwa ng pagiging kaanak. Totoo naman, di ba, kahit kumpleto pa ang mga legal papers, hindi ka pa rin totoong adopted kung hindi ka talaga natutunang mahalin o ituring bilang isang tunay na anak o tunay na kapamilya. Alam mo na hindi ka na iba kapag talagang ang turing sa'yo hindi na iba. Hindi lang ito totoo doon sa panig ng umaampon, kundi pati na rin sa panig ng inaampon. Baka naman tinatanggap ka na pero hindi mo pa rin sila tinatanggap bilang kapamilya. Ang pagiging Kristiyano ay tungkol sa diwa o espiritong ginigising o pinupukaw sa ating mga puso't kaluluwa bilang mga anak ng Diyos. Alam naman natin, hindi naman tayo anak ng Diyos, anak lang tayo ng tao. Pero tayo'y binibiyayaan ng Espiritu Santo upang magising ang ating kalooban at makilala natin ang ating sarili bilang miyembro hindi lang ng pamilyang tao, kundi ng pamilyang Diyos. Ang pamilyang tinatawag nating the Holy Trinity, ang banal na Santatlo, na ang epekto sa atin ay dalawa. Tayo'y nagiging tagapagmana ng Diyos at tagapagmanang kasama si Hesukristo. Tagapagmana ng Diyos. Anong ibig sabihin nun? Tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Yung sinasabi natin sa the Lord's Prayer, di ba? Thy kingdom come, thy will be done. Tumatawag tayo sa Diyos bilang ating Ama.
Kung tatay mo ang Diyos at ang Diyos pala'y may kaharian, edi hari siya. Kung hari ang tatay mo, ano ka? Aba, prinsipe o prinsesa. Ganyan pala kataas ang dangal natin. Thy kingdom come. Pero paano darating ang kaharian ng Diyos kung di naman natin sinusunod ang kagustuhan o kalooban niya? Thy will be done. So, tagapagmana, tayong mga inampon ay tumatanggap ng biyaya ng buhay na mataas ang dangal, mataas ang dignidad. Hindi lang tayo mga nilikha sa hugis at wangis ng lumikha sa atin. Tayo ay ginagawang kaanak ng Diyos, miyembro ng kanyang pamilya. Paano ba mangyayari yon? Gayong alam nating lahat, pumalpak sina Adan at Eva. Original sin ang tawag natin sa pagbagsak, the fall. Bumagsak ang sangkatauhan dahil sa kasalanan. Hindi natapos ang kwento doon. Kahit totoong pumalpak o nabigo ang sangkatauhan, nagpatuloy ang kwento. Nagpatuloy ang kwento ng lumang tipan sa bagong tipan. At ito yung kwento ng kaligtasan. Oo, kahit tayo'y bumagsak, tayo'y muling itinayo ng Diyos mismo. Tayo'y tinubos. Yon ang konkretong epekto ng diwa ng pag-ampon na tayo man ay busabos, mahal pa rin tayo ng Diyos. Hindi tayo ginigive up. Hindi man tayo karapat-dapat, pinagpapala pa rin niya tayo at binibiyayaan. Diyos mismo ang nagkukusang loob para itaas na muli ang ating dangal matapos na tayo ay bumagsak o masadlak sa kasalanan. Mayroong kwento dun sa Book of Genesis. Sa ginawa ng Diyos, nung magkasala sina Adan at Eva, kinailangan nilang lumisan sa Eden o sa Paraiso. Alam niyo ba ang ginawa ng Diyos bago sila pinalabas? Aba, dinamitan muna sila. Dinamitan sila. Very symbolic. Para ka bang naglalayas sa bahay ng parents mo. Pero bago ka maglayas, nag-prepare ng baon ng nanay mo.
Sige anak ha, ingat ka. Naglalayas ka na nga eh. Pag-iingat pa rin ang iniisip ng iyong magulang. Sa pamamagitan ng diwang anak na kaloob ng Espiritu, dalawang bagay ang nakikilala natin. Una, kung sino ba tayo sa harapan ng Diyos at kung sino ang Diyos sa atin. At yon pinapahayag natin sa panalangin Ama namin. Kung humaharap ka sa Diyos at nagdadasal, pero ang tawag mo sa Kanya ay Ama, ano kanya? E di anak. Ikaw ay anak niya. At ikalawa, nakikilala rin nating kilalanin kung sino tayo sa isa't isa. Katabi kita, di naman kita kaano-ano. Pero ang Diyos ko na tinatawag kong Ama, eh tinatawag mo ding Ama. Pareho pala tatay natin. Eh magkaano tayo? Kung pareho tatay natin, magkaano tayo? Magkapatid. Very good. Magkapatid tayo. Ayun. Nadidefine hindi lang kung sino tayo sa harapan ng Diyos o sino ang Diyos sa harapan natin, kundi sino tayo sa isa't isa. Kaya hindi totoong tumatawag na talaga tayo sa iisang Diyos kung hindi pa rin tayo matuto na kumilala sa isa't isa bilang magkakapatid. Kahit hindi tayo magkakadugo, kahit hindi tayo magkakakulay o magkakalahi, na tayo'y pamilya, mga kapwa kasambahay sa iisang tahanan. Yun ang diwa ng pagiging inampon. Ito ang nag-uudyok sa atin na manalangin. Sabihin sa Diyos, Abba. Ang Abba, ibig sabihin, Itay, Daddy, Papa. Ang pag-ibig ng Diyos ang nagpapakilala sa atin kung sino tayo sa mata niya. May isang kwento sa Book of Genesis tungkol kay Ishmael. Ewan kung naalala ninyo ang kwento ni Ishmael. Siya ang panganay na anak ni Abraham. Tunay na anak ni Abraham. Pero hindi sa asawa. Kasi ayon sa kwento, ang tunay na asawa ni Abraham ay si Sarah, pero siya ay baog. Hindi magkaanak. Kaya kahit nakakaiskandalo ng basahin ngayon ito, aba, ginawa ba naman ni Sarah Pinakiusapan niya ang mister niya, gusto ko magkaroon ka ng anak na tagapagmana. Kaya binigay niya ang kanyang alipin, ang pangalan ay Hagar. Itong alipin na to, hindi siya asawa. Pero nagkaanak si Abraham sa alipin na si Hagar at ang anak ay si Ishmael. Dahil akala ni Sarah, hindi siya pagpapalain magkaroon ng anak. Aba, sa kalaunan, nabuntis siya, si Sarah, at nagkaanak siya. Eh, siya yung tunay na asawa. At nakita niya ang tinuturing na panganay na anak ni Abraham ay si Ishmael, hindi si Isaac. Kaya, anong minabuti niyang gawin? Tinaboy niya. Tinaboy niya ang kanyang alipin kasama ang anak na si Ishmael. Tinaboy siya. Bakit? Kasi ayaw niyang magkaroon ng karibal sa pagiging tagapagmana ang kanyang anak na si Isaac. Yon ay napaka-symbolic na kwento. Kasi babaguhin ito ng bagong tipan. Hindi lang ang mga kadugo o kapwa Hudyo ang pagmamanahin ng kaharian ng Diyos. Dahil sa pamamagitan ng pagkakatawang tao ng bugtong na anak ng Diyos, nabubuksan ang pamilya ng Diyos sa lahat. Sabi nga ni St. Paul, wala nang Hudyo o Hentil, wala nang malaya at alipin, babae at lalaki. Lahat tayo iisa na kay Hesus Kristo. At ang bawat kabilang kay Kristo ay kalahi na ni Abraham, tagapagmana na rin ayon sa pangako. Yon ang binagong kwento ng Panginoon. Hindi maramot ang Diyos katulad ni Sarah. Si Sarah kasi gusto niya, anak lang niya ang ituturing na anak ni Abraham. Kaya initsapwera ang anak ni Hagar, alipin si Ishmael. Alam niyo ba, may narinig akong isang true story noong kabataan ko pa na ako'y naging teacher sa university. Meron akong isang estudyante na napakasipag na estudyante.
Paminsan, bigla na lang siyang nawala sa classroom. Pag nagro-roll call ako, wala siya. Kaya nagtanong-tanong ako. Buti na lang, meron akong directory ng mga estudyante ko. Nakatawag ako sa bahay nila. Ang sumagot, ang nanay niya. In-explain ng nanay sa akin ang nangyaring drama. Ang drama pala ng buhay nila ay ganito. Itong mag-asawa, isa lang ang tunay na anak nila. At nang nakita nilang lumalaki na yung tunay na anak nila, at nalulungkot dahil walang kalaro, minabuti nila na mag-ampon para magkaroon ng kapatid ang solong anak nila. Pero sinikreto nila ito sa batang inampon na naging estudyante ko. At minsan isang araw, natagpuan nung inampon na bata ang mga papeles sa filing cabinet ng kanyang tatay. Nagimbal siya sa natuklasan niya na hindi pala siya tunay na anak, na pala siya'y ampon. At sinimulan na niyang itanong sa sarili niya, bakit ako pinamigay ng mga magulang ko? Naglayas itong bata para hanapin ang tunay na magulang niya, para sumbatan sila, para itanong, bakit niyo ako pinamigay? At noong siya'y maglayas, hinanap daw siya ng kuya niya, ang tunay na anak. Dahil hindi na mapakali ang kuya mula nung maglayas ang kanyang bunsong kapatid na hindi niya tinuring na ampon, kundi tunay na kapatid. Kaya lungkot na lungkot siya nung maglayas ang kanyang bunsong kapatid. At sa kahahanap niya sa bunsong kapatid, na-hold up siya, pinagbubugbog, at na-ospital, at nag-agaw buhay. Mabuti na lang, hindi namatay. At minsan, isang araw sa classroom, biglang nandun na itong estudyante ko. Nagpakita na siya. Ang sabi ko sa kanya, anong naisip mo? Buti naisip mong umuwi na muli sa pamilyang umampon sa iyo. Ang sabi niya, paano ho ako hindi uuwi? Nung malaman ko ang nangyari sa kuya ko, siya na tunay na anak, handa niyang ibuwis ang buhay niya para sa akin, na ampon lang dahil mahal niya ako.
Paano ko pa mapagdududahan na ako'y talagang kapamilya ng pamilyang ito? Bakit ko pa hahanapin yung aking mga magulang sa dugo kung merong mga magulang na tumuring na sa akin bilang tunay nilang anak at may kuya na tumuring sa akin bilang tunay niyang kapatid? Ang gandang kwento, no? Kwento nating lahat yun. Yon ang kwento natin kay Hesu Kristo, ang anak ng Diyos, nagkatawang tao, upang ang bawat tao'y maturuan niyang kumilala sa kanyang Ama bilang ating Ama at sa mga tao na makilala nila ang isa't isa bilang magkakapatid. Ang ganda ng kwento ng pananampalatayang Kristiyano. Nilubos-lubos ng Panginoon nang siya'y nakapako sa krus. Pati nanay niya naging nanay natin. Ang sabi niya sa alagad na minamahal, narito ang nanay mo. Ang nanay ko, nanay mo na rin. Yun ang dahilan bakit tayo nagsiselebrate ngayon ng Mary Help of Christians. Ang nanay natin, hindi na mga nanay lang natin sa dugo. Ang nanay natin sa Espiritu ay si Mama Mary. Tayo'y magkakapatid, magkakapamilya. Mga kapatid, ito'y isang kwentong hindi patapos. Isang kwentong nagpapatuloy. Dahil maraming marami pang gustong ampunin ang Diyos. Hindi pa tapos ang misyon ng anak ng Diyos hanggat hindi pa tayo natututong makiisa sa misyon niya na maampon ng Diyos ang buong sangkatauhan sa pamamagitan ng pakikiisa natin sa pagdurusa at kamatayan ng anak ng Diyos para makasama tayong lahat sa kanyang kalwalhatian. Ito ang summary ng misyon ng Holy Trinity, misyon ng Banal na Santatlo, na sa pamamagitan ng Anak ng Diyos, kasama niya at sa Kanya ay maparangalan ang Diyos Ama dahil sa patuloy na paglaki ng Kanyang pamilya sa pamamagitan ng Espiritu Santong pinagkakaloob sa ating lahat, ang diwa ng pagiging inampon at tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Amen.